Suot ko yung Doc J. Para iba naman, Doc J. Yes, I'm going to Polomolok. Pero sa fight night na ako pupunta, sa fight day na ako pupunta, hindi bukas. August 30 ako pupunta. And then balik din ako kagad kinabukasan. Wala pa akong hotel. But may tickets na ako. Nakabili na ako. Nagsabi na rin ako kay Sir JC na punta ako dyan, magbi-video ako. Nakita ko nga nandiyan ka sa, ano, sa si Romel Roda. So, I'll be there. Kita-kits tayo. Wag tayo masyado maglasingan. So, yun. <laughs> Kita-kits. Message, message na lang. Message, message na lang po pag nandiyan dyan na sa GenSan. Kasi ano eh, may biyahe pa from GenSan to Polomolok. So, first time ko makakapunta ng Polomolok. So, wish me luck. Baka may umabang sa akin ng mga Casimero haters ko. <laughs> Okay, tuloy-tuloy na tayo pa. Gusto ko lang sabihin ulit, no? Again, Naoya Inoue is fighting September 3. And mamaya ang topic ko, abangan nyo. Sana matuloy ako mamaya, no? Sa aking topic. Ang topic ko, gusto ko daw matalo si Casimero. Masagot ko na kagad sa inyo, ha? Hindi po ako ganong klaseng tao, no? I play fair. But if I'm upset with you, I'm upset with you. If you treat me with respect, I'll treat you with respect. If you don't, then you cannot get the respect. So sa akin po, no, ayokong matalo si Casimero. Let's just be clear. But it doesn't mean magbibigay lang ako ng mga bulaklak sa kanila na puros ka lolokohin ko kayo kung ano yung tunay na sitwasyon. And mamaya yan ang pag-uusapan natin kung bakit gusto ko daw matalo. Ang problema kasi marami po mga Filipino ang ayaw po marinig ang katotohanan at ayaw yata magsabi ako ng katotohanan sa sarili ko. So I just wanted to share this one to you guys that although I am criticizing a boxer and every boxer dito sa Pilipinas, pagpasensya nyo na, because trabaho lamang po ito. Kung dihado po kayo, kung tingin kong medyo hindi kayo nag-training at kulang po ang inyo pong training, ay mapapagbigay naman ako ng ano. Siyempre, alam ko magtatampo kayo, pero sana intindihin nyo na para sa atin ito lahat, no? Maaaring ako'y mali. Kung mali naman ako, eh, pwede naman yung sabihin na mali ako. Ako naman yung tao, guys, na tumatanggap naman ako ng pagkakamali. Sa prediction ko, lagi bang tumatama yung prediction ko? Pero nandiyan pa rin kayo kasi alam nyo na ang Pau Salud ay pawang katotohanan lamang. Di ba? Ang Pau Salud ay pawang katotohanan lamang at sa industriya po ng boxing na kahit sa may mga nagko-comment dyan, Bago ka pa lang, nako, medyo matagal na rin po tayo kahit papaano at hindi man tayo boxer, eh, at least kahit papaano alam kong naiintindihan nyo kasi hindi naman ako aabot ng 1 million at marirecognize po ng Games and Amusement Board, WBA at ng iba pa pong mga promoters, no? Kung wala naman tayong alam at hindi naman tayo nakakatulong o walang ambag kahit papano. Pagmamayabang po natin yan. Pero again, uulitin ko po I want Casimero to win his fight because I do really want him to fight Naoya Inoue. But that is my opinion regarding what I want. But what I think is unfortunately, pag ganyan ang ganyan, patingin ko hindi mangyayari. So magkaiba po yun eh. 'Di ba? Magkaiba po yung analysis sa want, no? If you want something, ako, kunwari, for example, gusto kong maging katulad ni Joe Rogan. Yan, gusto ko, pero kunwari, in 5 years, gusto kong maging katulad ni Joe Rogan. Admittedly, sa tingin ko hindi mangyayari, malabo mangyari, pero yun ang gusto ko. Oh, yun ang gusto nyo. Yan ang problema eh. Ang dami po nagsasalita sa comment section na hindi mo nga nakikita. At saka, wag po sana BOBO ang mga fans. Natural, pag-uusapan ko yung mga bagay na gustong pag-uusapan ng mga tao. Kung ano po yung gustong pag-usapan ng mga tao, like kay Casimero, natural. Siyempre, dyan tayo kumikita. Eh, kung hindi rin lang ako kumikita dito, bakit ko pa rin ginagawa ito? Siyempre, kailangan din natin kumita. Paano ko babayadan yung internet ko? <laughs> Di ba? Paano ko babayaran yung mga Minsan mag-isip-isip po kayo, natural. You know, kung walang intriga, at saka kung hindi naman walang sense pag-usapan, bakit pa natin pag-uusapan? Kaya nga natin pinag-uusapan ito eh. Di ba? So, gaya nito, sinasabi ko sa inyo ha, real talk, tingin ko ngayon, like Naoya Inoue versus DJ Doheny, with all due respect kay DJ Doheny, napakahirap na laban. Same goes, kung sakali maglaban sila ni Casimero at saka ni Inoue, naku po, delikado po talaga. Parang malabo. Pag naglaban sila, nako, dihado rin si Casimero. Pero lahat naman ng makalaban ni Naoya Inoue, eh, big payday. Big payday yan. 'Di ba? Everyone wants to fight with, let's say for example, during the yung kapanahunan ni Manny Pacquiao. Everyone wants to fight Manny Pacquiao. I'm not saying parang ganito ha. Everyone wants to fight Manny Pacquiao, but do they want to win? <clears throat> Do they think that they can win? That's a totally different story. I mean, you want to fight Manny Pacquiao, you want to share the ring with the legend because you want to be, kung pag gusto mong maging part dyan ng ano mo eh, ng tinatawag natin na <coughs> Ng resume mo eh. Di ba? And again, I'm not here to change your mind or to argue with you. I'm just saying my opinion, and you can also share your opinion. I don't have any problem kung kontrahin niyo ako. But ganun po talaga. You know? So, hindi ko kinakampihan ang boxer. Ang kinakampihan ko ay ang boxing. Simple as that. So, 30 minutes. I will make this now for you guys. Magbabasa po ako ng mga may sense na mga tanong at opinion. And then, mamayang gabi, ayun na, babasahin ko, ano yun na tayo, pag-usapan natin yung gusto ko daw matalo si Casimero at bawal magsabi ng totoo, no? So, again, so far guys, sa mga hindi po nakaabot sa simula, kanina po ay pinakita ko po ang katawan ni Naoya Inoue. Nako ha. <laughs> Ang kondisyon at gaano po ba itsura ng super bantamweight. Yung Oscar De La Hoya, pinag-usapan din natin kanina. At yung mga laban po na gaganapin po sa Amerika at sa Pilipinas. So, yan po ang ating aabangan ng mga laban. Again, Romero Duno, Jonathan Almacen, Josephat Navarro. <clears throat> Ang alam ko may laban din yung Garen Diagan, kaso hindi ko lang alam ngayon. And then <clears throat> I'll be in Polomolok. Okay. All right. Let's go ahead and now read the comments of the people. Simulan natin sa, teka, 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 teka. Saan ba tayo magsimula dito? Ayan na. <clears throat> Magsimula tayo sa medyo mahaba. Okay. Ito. Nino pala, Nino Guerrero Luzuriaga. I hope you guys appreciate po yung ating pagbabasa ng comment. Ayusin nyo lang po, no? Pangit pag puro pang-asar lang kasi hindi <laughs> na po ako bata. No? <clears throat> Medyo ay mas gagalingan nyo pag makikipagdebate kayo sa akin. Oy, 55% pala sa inyo ha. Yung mga hindi pa po nakaboto dyan, 50, ay, 51% ang nagsasabi po na may makakatalo daw po kay Inoue sa kanyang prime.